Nakakatanggap ka din ba ng mga ganitong notification? Ayan, nakalagay dyan. Siyempre, kung baguhan ka at nabasa mo yan, twenty-four hours left to appeal or will permanently disable your account. So, matatakot ka po talaga, i-click mo yan. Kaya wag ka po talagang magpasindak. Wag basta-basta mag-click ng mga link. Tingnan mo muna ang inyong mga profile recommendation kasi guys, style yan ng mga hacker. Kung makapag-send nila, halos araw-araw ako nakakatanggap guys, kaya ingat-ingat po kayo. Ganyan guys, pag i-open nyo yan siya guys, makikita nyo may link dyan kung paano kayo mag-appeal. Sinasabi nila sa inyo, i-click mo daw yan para mag-appeal ka. Kaya maging aware po tayo. Huwag po kayong mag-click ng mga link na ganyan kasi mahahack po ang inyong mga account. Guys, try nyo pong buksan yan guys. Page po ang ginawa nila. Yan po yung pangalan ng page na ginamit nila. Please share this video para yung iba po ma-aware at hindi po mag-click ng mga link na posible pong mawala ang kanilang mga account or kanilang mga page.